Hello po! Ngayon naman ay magluluto ako ng Bicol Express. Ganito po ako magluto. Ang ginagawa ko muna po, nagigisa akong bawang, sibuyas, tapos itong karne nga pala po, tinimplahan ko ng tuyot suka, paminta. Yung iba naman, dinidirekta na lang sa gata. Mm. Ang gina ako naman po ay hindi. Ginigisa ko muna sa sibuyas at bawang na may timplang tuyot suka. Tapos, sasabawan. Pag naiga po ito, saka ko bubuhusan ng gata. Yan. Tatakluban ko muna para mamarinade. Tapos saka ko pabubuhusan ng gata. Tingnan ko po kung iga na. Yan, iga na nga. Lalagyan ko ng padalawang gata. Lalagay ko po ang padalawang gata. Kaunti nga lang po ang sili, oh. Ito po eh, kaya tinawag na Bicol Express eh, sobrang hanghang. Eh ako po kung maglagay kaunti lang at talagang hindi ko kaya. Kailangan ay pagkalagay ng gata ay hahaluin ng hindi luminaw. Halo po ng halo. Ouch! Hanghang! Kaya ko kaya ito. Sobrang hanghang. Sipol. Pabubulakan muna po natin. Para yung gata ay manuot sa laman ng karneng baboy. Maya maya ko po ilalagay yung, yung piramero. Mamaya ko po ilalagay yung piramerong gata. Pag ito ay medyo iga-iga na. Dahil lalagyan ko pa po ito ng sitaw. Yung iba, ang inilalagay ay yung beans. Eh, sitaw na lang po ang akin. Napakamahal ng beans eh. Ay, ang sitaw, din sa amin ay bigay laang. Yamaya. Kakaunti na ang gata. Lalagay ko naman ang sitaw.
Taklobong ko muna po. Ako po pag naglalagay ng sitaw, hindi ko muna hinahalo para hindi kumunat. Aba, nagana pa. Tampo natin, baka luto na ang sitaw. Tikman. Wow, sarap. Kalutong.
Bicol Express.
Kalutungan.
Bicol Express.
Tama na yung lut. Samari man ang lubsak na sitaw.
Siya. Tapos mo na tira. Mga nato ba?
Oh. Halo po ulit natin nang huwag luminaw ang gata. Kailangan pagkalagay ng gata
Tingnan, alam.
ay halo ng halot nang hindi luminaw. Ay pagkakahanghang. Ay Bicol Express nga eh.
Ay, oo na.
Hmm. Tikman mo nga kung may lasa.
Ay. Hindi na puluto.
Diyan. Tataob.
At na.
Ayos na.
Hmm. Ako ba ang sabaw?
Okay na. Ayan. Salamat po. Bicol Express na karneng baboy.